Ang chemotherapy ay isang masinsinang proseso na ginagamit upang puksain ang mga cancer cells. Sa kasamaang palad, naapektuhan din ito ang ilang normal na cells ng katawan, partikular na ang mga mabilis tumubo tulad ng cells sa ating digestive system, balat at mga blood cells. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang mga karaniwang epekto ng chemotherapy at mga mungkahi upang mapagaan ang mga ito. 1. Panghihina at pagkapagod. Karaniwang nararanasan ng mga pasyente ang matinding pagkapagod o pakiramdam na tuyot. Mahalagang magpahinga ng sapat at maglaan ng oras para sa kaunting paggalaw na naaayon sa inyong enerhiya. 2. Pagkakalbo o paglalagas ng buhok. Ang pagkawala ng buhok ay karaniwang epekto ng chemotherapy. Subalit, maaaring ito'y tumubo muli makalipas ang ilang buwan. Makakatulong ang paggamit ng mga head cover tulad ng wigs, scarves o sombrero upang maprotektahan ang anit mula sa lamig o araw. 3. Panunuyo ng balat. Nakakaranas ang iba ng pangangati at pangangalisag ng balat. Inirerekomenda ang paggamit ng mild lotion tulad ng Johnson's Baby Lotion pati na ang sunblock upang maprotektahan ang balat. 4. Kawalan ng ganang kumain at pagbabago ng panlasa. Maraming pasyente ang nakakaranas ng pagbabago sa panlasa, kung saan nagiging mapakla o matabang ang mga pagkain. Inirekomendang kumain ng masusustansyang pagkain ng paunti-unti upang maiwasan ang pagkaduwal. 5. Pagkakaroon ng sugat sa bibig. Ang sugat o singaw sa bibig ay maaaring maging masakit. Mabuting magtanong sa doktor ukol sa mga gamot tulad ng nystatin o fluconazole upang maiwasan ang impeksyon. 6. Pagbabago sa kakayahang mag-isip o chemo brain. Maaari ring makaranas ng panandaliang problema sa memorya. Ito ay pansamantala lamang, kaya't maganda kung ang mga kamag-anak ay makakatulong sa pagdedesisyon. 7. Pagkababa ng immunidad. Nagiging mas madali ang pagkakaroon ng impeksyon dahil sa pagbaba ng white blood cells. Mahalagang bantayan ang temperatura, heart rate at blood pressure araw-araw at agad na kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. 8. Pagkababa ng hemoglobin at platelets. Maaaring magkaroon ng mga sintomas tulad ng pagkahilo, madaling pagkapasa at panghihina. Regular na pagsasagawa ng complete blood count o CBC ay makakatulong upang mamonitor ang antas ng dugo at makapagbigay ng nararapat na gamot. 9. Mga problema sa pandinig at peripheral neuropathy. Ang chemotherapy ay maaari ring magdulot ng pansamantalang kahinaan ng pandinig at pakiramdam ng pangingilig o pamamanhid sa mga kamay at paa. Karaniwang bumabalik sa normal ang mga ito makalipas ang ilang buwan. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!